So ayun, good morning guys. Pasok na tayo ng work. Ayan. Siyempre on nyo itong gasolina. Tapos paipaikutin nyo itong gulong. Diba? Ayan. Isang sipa lang yan. Yeah. Hmm. Ang ilaw. Yeah. Yeah. Bilis lang, di ba? Ganun pa mag-i-start ng motor sa umaga. Ikutin nyo muna yung gulong sa hulihan bago nyo sipain. Para yung langis maitapon agad sa ibabaw ng ano, maitapon sa taas ng makina ng sahig. So ito na yung ano, na-install natin na ano. Tingnan natin kung maganda yung play. Parang ganun pa rin naman. Ano. Ayan. Ganun pa rin mga kasabwat. May konting ano lang. Tumigas na ng konti. Pero smooth pa rin yung, yung ano niya. Pero mas malalaman natin yan kapag bumiyahe tayo ng malayo kung anong epekto. Kasi pag ganito lang, ah, pag ganito lang yung aanuhin natin, hindi natin masyado mararamdaman yan. Yan o. Punta natin sa lubak. Ah, smooth. <laughs> Hmm, malubak dito. Daw. Ah, yun. Maganda pa rin yung play niya. Maganda pa rin. Ayan o. Mm-hmm. Maganda pa rin yung tapon ng ano. Smooth pa rin. Ngayon, susubukan natin yung ano. Susubukan natin yung bilis mamaya. Kasi kahapon, hindi natin nasubukan. Gawa ng nag-umulan. Pagka unang andar pa lang mga kasabot ng ano, ng ano sa umaga, huwag nyo munang ihataw ng takbo hanggat hindi kayo nakakalayo ng husto. Kasi nag-ano pa lang yung ano niyan, yung langis, hindi pa masyadong ano, umiinit. Baka magka ano yung ano nyo, yung block, yung uh, gas-gas. <laughs> Dahan lang. Pagka medyo uminit na ng konti, tumatakbo ka na, na kayo ng mga ano, two minutes, okay na yun. two minutes.
Meron kasi akong nabasa na ano daw, kadalasan sinasabi nila na yung ah fifteen forty-four na sprocket ay pan-tricycle lang na setup. So, totoo naman, pan-tricycle lang na setup yun. Pero maganda rin siya sa single mga kasabwat. Lalo na kung hindi kayo naghahataw-hataw. Maganda rin siya, lalo na pagka long ride kayo, maha mabilisan. Sabi nila, ma-vibrate daw, malakas yung vibrate, nasa sixty pa lang. So sa experience ko naman, hindi hindi naman ganun ka ano, hindi naman ganun kalakas. Which okay rin, okay pa rin naman, hindi pa siya nakakaano ng katawan, hindi naman masakit sa katawan. Ang maganda lang dito kapag ka nasa ano, kapag ka ganito yung setup nung ano, hindi tayo masyadong babad sa third gear. Kaya no, lagi nasa kwarta. Kwarta o kaya quinta. Yun, hindi masyadong mabubugbog yung ano natin <laughs> third gear. Lalo na kung nakasingle. Hindi agad-agad mababasag. Kasi sabi nila mahina daw ang ano eh, ang third gear ng Alpha. Ayan o, naka ano, lagi naka-kwarta lang. Kwarta, tapos forty yung takbo. <laughs> Naka-kwarenta, naka-kwarta na, forty pa lang yung takbo. Pero abot yan ng ano, abot yan ng fifty bago tayo mag-shift ng quinta. Kwarta. Quinta. Mabilis pa rin naman yung nakukuha yung sixty, kaya lang nakakinta na. Pero sa mga ano lang naman, sa mga solo ride, solo-solo ride na ano, biyahe, okay na yan. Hindi naman tayo kaskasero na ano eh. <laughs> So kung nahihinaan ka sa takbo, naghahanap ka ng mas mabilis, pwede ka naman magpalit ng sprocket. Lalo na kung top speed, top speed yung iyong ano. So dito, ito natin to. Ah, kwarta. Quinta. Wala pa yung vibrate. Pag umaahon, so yung third gear natin is smooth. Ayan o, malambot. Malambot sa ahon, hindi siya masyadong stress. Konting ano lang, hihingi agad ng cambio.
So yung eighty ninety sa mga biyahe na malalayo, <laughs> na rin. Mahirap kapag sobrang bilis. <laughs> Baka tayo mapadali lalo sa kalsada. Gusto na. Wait lang. <laughs> Hindi pa yung sagad. Hindi pa sagad yung silinyador. Hindi ko pa naisasagad kasi ano, ibitin yung welo eh. <laughs> So walang vibrate, wala namang masyadong vibrate kahit naka fifteen forty-four tayo na sprocket combination. Lalo kung may kabigatan ka na rider, maliban lang siguro kapag sobrang gaan mo. Pag sobrang gaan mo, magpalit ka talaga ng combination kasi ma-vibrate yan. Pero kung may kabigatan ka, eh huwag ka mag ano, uh, stay ka lang sa fifteen forty-four o kaya fifteen forty. G. So ngayon lang mga kasabwat, mamaya na lang ulit tayo magkwentuhan pag uwi ko. So hanggang dito na lang. Uh, see you on the next video. Lapit na tayo sa work. Ride safe and peace out.